Ngayon nga na nagawa na itong five eight point guard ng Japan na si Yuki Kawamura na makapasok sa N B A League, ay napaisip tuloy ako dito sa pride natin na si R J Abarrientos. Kung nagawa nga nitong si Yuki na makipagsabayan sa N B A, eh what if kung kayang-kaya rin nga raw talagang sumabay ng mga Pilipino pride natin sa liga ng N B A, di ba? At yan yung pag-uusapan natin ngayon sa video na to at huwag na natin patagalin pa't pag-usapan na natin yan. Nag-umpisa sa mga rumors ang future N B A dream nitong si Yuki Kawamura matapos ang matagumpay na debut game ng country nila sa Olympic game na nangyari. And di naman maitatanggi na sobrang husay ng pinakitang performance ng point guard na ito matapos na maipasok nila sa semis ang kanilang country na Japan. Isipin mo, binigyan nila ng hirap ang mga top rated country tulad ng France kung saan naglaro ang higanting N B A player tulad nila Wembanyama at Rudy Gobert na pinahirapan nga nila sa Group B. And its five eight height, eh nagawa nga nito na makipagsabayan sa mga dambuhalang player na nakapaloob noon sa Olympic game. Kaya maraming scout ang nakapansin nga sa husay na ng point guard na to na si Yuki Kawamura. At natapos nga ang mga rumors na yan matapos na maglabas ng contract deal ang Memphis Grizzlies sa Japanese player na to. At ngayong preseason game, eh nakita nating lahat ng makipagsabayan nga ito sa liga ng N B A. Kaya nga ang malaking katanungan ay kung nagawa nga nitong five eight point guard ng Japan na makapasok sa N B A at nauna pa nga sa ating seven two pride na si Kai Sotto, eh bakit wala nga raw sumusubok na kumuha ng mga Pinoy point guard o sumabak man lang dito, lalo't ngayon nga ikalat na nga raw sa mga overseas league ang ating mga Pinoy pride. At ang nakakapagtaka nga raw eh kahit isa eh walang mga scout na gustong sumugal sa mga Pinoy na ipasok sa liga ng N B A. Kung iisipin natin, ang dami na nating mga Pinoy talent na naglalaro at ginagawang import sa Asia, pero ni isa diba eh walang nauugnay na pangalan sa liga ng N B A. Itong si Kai Sotto na ilang taon nang nauugnay dito pero ni isang beses eh hindi man lang nabigyan ng tsansa na maglaro sa liga na to. Itong si Thirdy Ravena nga ngayon eh nalalapit na rin dahil nasa Dubai League na mga Pinoy pride natin sa Korea and Japan B-League na sobrang talented, diba? Kaya talagang mapapaisip nga raw tayo eh kung kaya naman talagang sumabay ng mga Pinoy natin sa liga ng N B A, diba? O talagang kinukulang lang tayo pagdating sa connection sa loob. At hindi sa pagkukumpara, diba? Kung meron silang Yuki Kawamura na nagawang makapasok sa N B A at mahusay na point guard, ay meron din tayong mahusay na point guard tulad ni R J Abarrientos na hindi nga raw nalalayo sa laro nitong si Yuki at talagang kayang-kayang sumabay nga raw sa laruan. Sa taas ng mentalidad ng pagiging point guard, high instinct nito sa loob ng court, mga magical pass na madalas nga natin nakikitang ginagawa nito sa loob ng court, eh hindi nga talaga nalalayo sa laruan nitong si Yuki, ito si R J Abarrientos. May thirty-one minutes playing time itong si Yuki at may twenty point nine points average at may eight point zero assist per game sa Japan B-League. Sa nangyaring Olympic game naman eh meron tong twenty-five minutes playing time at may thirteen point five points, seven point seven assists at may forty percent and three point field goal. Kaya nga malaking bagay nga raw talaga ang laro ng point guard na to sa kanyang team at di nakakapagtaka, diba, na nagawa nga raw nitong sumabay sa liga ng N B A dahil sa taas ng average nito na ginagawa sa assist. And kung i-compare nga raw natin itong si R J Abarrientos sa pagiging point guard nito based sa averaging nito and achievements, eh kaya nga raw talagang sumabay nito eh. Sa K B L pa lang meron tong twenty-nine point one minutes playing time over fifty-one games in twenty twenty-three. May thirteen point six points and two point seven three falls and four point eight assists and two point nine rebounds and one point four steals. Kaya maganda rin naman talaga yung career nito sa K B L at di nakakapagtaka, diba, na nakuha nga nito ang Rookie of the Year sa unang sampa nito sa liga na yan. Diba? Kaya nga kung nagawa nga raw nitong si Yuki Kawamura na makapasok, eh bakit nga raw yung mga Pinoy natin na may mga abilidad at kayang sumabay eh hirap makapasok sa liga ng N B A. Ilang Japanese player na rin ang nagawang makapasok sa N B A mula kila Yuta Watanabe, Rui Hachimura at ngayon nga itong si Yuki Kawamura na very successful nga ngayon ang paglalaro sa preseason game. Pero bakit nga ba pagdating sa mga Filipino pride natin eh sobrang ilap nga raw ng liga na to? Dami na natin mga rumors na lumalabas pero ni isa eh wala man lang natuloy. Meron tayong development coach na si Jimmy Alapag sa Sacramento Kings at tinitignang maaaring maging way kung magagawa nga raw nitong makapagpasok ng kahit isang Pinoy, but in the few years eh bigo pa rin tayo sa bagay na yan. Yan yung matagal na rin pinagtatalunan ng marami dito na masyado nga raw ba talagang late yung standard ng sports basketball natin o masyado lang talagang malayo ang kapasidad natin pagdating sa U S A Basketball League. Marami tayong mga talented Pinoy pride na kinukuha at binibigyan ng malaking offer overseas league. It means na talagang marami na rin bumibilib sa mga talent Pinoy natin pagdating sa basketball sports. At kung nagagawa nga raw ng Japan na makipag-ugnayan sa N B A League at nagagawa nilang magpasok ng mga Japanese player nila tulad nga nitong si Yuki, eh di malabong darating rin yung time ng mga Pinoy sa liga na yan. Kulang nga lang raw talaga tayo ng connection pagdating sa loob ng liga na yan. But ngayon nga at least alam natin na kung nagagawa nga raw ngayon ng mga Japanese player na sumabay sa liga ng N B A, eh di malabong kayang-kaya rin ng ating mga Pinoy pride yan. Not now but in the right time nga raw, eh may mga Pinoy rin na makikita tayo maglalaro at makikipagsabayan sa liga ng N B A.